Alright, mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating project. Bali kanina, so pinintura na kanina ng chocolate brown yung ating ano, pinaka main gate. Then sa loob, so continuation ako ng plastering. So bali peltadaan ko kanina rito yung sa may lababo natin. So ito guys, okay na to. Ayan, so kakantuhan ko na lang yung ating bintana rito. Then ito nga sa may CR natin. So peltadaan ko na rin, kinantuhan ko na rin. Then bukas, so dito naman tayo sa loob papasok. So kanina is nilagyan na rin to ng flooring. Then kinasan na rin dito yung ating gate valve para sa ating tubig. So ito naman bukas yung ating tatapusin. Then sa loob, mga master, bali tapos na rin. Ayan, so okay na yung mga kwarto natin. Kinabit na rin kanina yung ating grills. So ito yung dating grills ng bahay. Bali ito yung pipinturahan na lang natin. So matibay kasi ito. Ito yung bakal para makatipid na rin yung ating kliyente. Then yung mga pintuan natin, so okay na rin, mga master. So tapos na. Then sa loob, ayan, so bali kinasan na rito kanina yung ating double deck. Bali, ready for occupancy na to. So, pwede na itong lipatan ng gustong umupa rito sa ginawa nating unit. So, dalawang unit lang yung ginawa natin. Then, na siya nga pala, ito isang unit kanina rito. So, ito yung para sa mismong may-ari sa ating kliyente. So, sa kanyang bahay talaga yon. So, hindi yun papaupahan. Then, sa kabilang kwarto naman, bali, are. So, okay na rin. So, naikasa na rin kanina yung ating ano, double deck. So, good for 2 to 3 person na rin sa mga bed spacer. Ayan. So, ito yung CR natin, may sariling lababo. Okay, so yun lang muna. Balik update ko lang, guys. So, salamat po.